What's up mga guys? For today's videos, ayan, nandito ako sa trabaho ko. Trabaho ko is yung yogurt bartender. Ayan, bartender ko no. So ayan, may nag-order sa akin ng dalawang max. Then the first one is almond. Basta yun yung toppings niya. Yogurt siya. Yogurt siya guys na maasim-asim pero style niya ice cream. Frozen yogurt kumbaga guys. So ayan, yan na yung trabaho ko guys. Magta-toppings lang, di mag-swirl lang ng ice cream. So panoorin nyo lang. Ayan, ganyan siya ka-perfect. Yung sa design medyo kulang pa ako. Then yan, yung Lotus Biscoff yung hawak ko na yan is yan ang pinakamasarap na sauce, bestseller dito yan. Dito lang yan sa Morong Rizal. Sa Morong Rizal, Lefleur. So ayan, nagkulang nga, ayan, sinimot ko na yung kasi yung natirang bottle ng Biscoff kasi napakasarap talaga. Bukod sa masarap is mahal siya. Kaya yung serving niya is tamang-tama lang. Saktuhan lang kumbaga guys. So ayan, tinakpan muna. <laughs> Eh di hindi na nakita sa camera. So tapos na ako dun sa isa, ipaplastic ko na. Kita nyo naman guys, di ba? So next cup ako. Yan, hindi nyo pala makikita dyan guys yung machine. Kasi nasa sulok lang yung cellphone ko. Tamang video lang habang nag-prepare ng order ng customer.
Bali, dagdag na lang po ng isang crunch.
So ayan, kumuha muna ako ng max na baso.
Almond.
Yung max na baso guys is yun yung malaki.
Almond roasted po o yung flakes?
Yun yung tago 169. Then yung sunod na mas mababa sa kanya is 139. Then 109 and 49. Yung yogurt lang yun. So ayan siya oh. Yogurt yan guys ha. Hindi yan ice cream. So lalagyan ko na siya ng roasted flake, almond flakes, yung maninipis na almond, yan. Bagay na bagay yan sa mga matatanda, yung kumbaga mahirap ngumuya. Then nag-add siya ng cashew nuts. Yan, isa pa yan masarap din na itoppings yan sa yogurt. Yung cashew nut guys. So ayan, panoorin nyo na lang yung the rest. Sawa na ako <laughs> voice over, di pa ako marunong guys eh. So, paano ba yan? Dito ko lang tatapusin yung aking voiceover. Subscribe, like, and share. Thank you for watching guys.
Take out din po ito, no? O hindi ko na po tatakpan. 308. Bali, 308 po. Sakto. Thank you. Exact amount po ito, no? Yeah.
Thank you sa pag-antay.
Kami sa nakatawa kagabi.
Nakaabot po kayo kagabi.
Oo.
Thank you po.
Salamat.